Ayan na, tapos na mag-ayos ng kwarto.
Hey!
Ayan.
Guys, you forgot about me, the kwarto bro.
Nandito na yung aparador, yung cabinet. Ayan, tapos yung mga ano nila sa taas.
Saw fish. I'm gonna try saw.
Ayan.
Don't leave me here.
Tapos, ayan.
Fishy fish, fish. After 10 fish, I might as well use it.
Kanyang mga pabango.
Try to get that thing.
Tapos, ito na yung bago nilang kama. Yan yung nabili nilang kama. Ayan. Ayan, may higaan na sila. Tapos, ayan, nilagyan na ng kortina. Ayan, kabila ang bintana. Ayan, nag-ayos kanina. Katatapos lang ngayon lang natapos. Doon tayo sa kabilang kwarto. Ayan, kwarto ni Beans at saka ni Toto. Ayan, busy po siya. May pasok na bukas ha. Ayan, nandyan yung Durabox.
<gasps> Hello.
Ayan, dyan yung Durabox. Ito yung nabili nilang double deck. Ayan. Ayan si Toto, dyan siya. Si Beans naman nandoon sa taas.
Tapos, ako.
Ayan, andoon yung mga buting-buting niya.
Ako dito. Ako rin dito.
Ang daming teddy bear.
Dito ako. Dito rin ako. Tatabi rin ako.
Tapos, ayan.
Tatabi rin ako.
Yung bata gusto dito matulog. Ay, sus.
Megalodon? Very loud, freaking small, very, very small megalodon.
Tulog na tulog. Diyan daw siya hihiga. Di ka tatabi kay Mami?
Dito lang ako.
Hindi, lagyan mo yan dyan ng ano, unan malaki para di ka malaglag dyan oh, sa gilid. Tapos, ayan yung binili ni Uno kaninang upuan.
Saan?
Ayan, yung kulay blue.
Sa, ano?
Ayan ang cabinet. Thank you for watching. Ayan.
Bye-bye, guys.
Baba na tayo. Thank you for watching.